Sarsi Emmanuel tahasang inamin na sobrang na-insecure sa kanyang kasikatan ang nagpakamatay na si Pepsi Paloma.
Para sa aking balitang showbiz, inamin ni Sarsi Emmanuel na sila ang magkasama ng sexy star noong eighties na si Pepsi Paloma ilang araw bago ito nagpakamatay. Sa interview kay Sarsi, sinabi nito na tumawag sa kanya ang kanilang manager noon na si Ray de la Cruz at pinakuha sa kanya si Pepsi dahil nalulungkot daw ito sa tinutuluyang bahay, kaya't sinundo niya ito at sinabi na sa bahay niya muna ito tumira. Pero masyado umanong ma-pride si Pepsi at tinanggihan ang kanyang alok kung saan takang-taka pa raw ito kung bakit siya nagkaroon ng sariling bahay. Sinabi niya raw dito na lagari siya sa trabaho, bagay na hindi raw nito matanggap dahil hindi ito halos makaupa ng bahay tapos may ampon pa raw ito. Doon na raw pumasok ang insecurities ni Pepsi dahil mas sumikat siya kaysa dito, kaya't noong sinabi niya raw dito na lagari siya sa trabaho ay nag-iba lalo ang thinking nito at nagrebelde na dahil hindi nito matanggap na naunahan niya ito na magkaroon ng sariling bahay. Hindi umano matanggap ni Pepsi na pumunta sa kanyang bahay dahil na-insecure ito sa kanya dahil may mga katulong at may kotse siya, samantalang hirap daw ito noon na makahanap ng pambayad ng inuupahang bahay. Dahil sa insecurity kung kaya't hindi raw siya nito type dahil hindi raw nito matanggap na naunahan niya ito sa kasikatan kung saan narinig at nakita niya raw talaga na parang wala na ito sa kanyang sarili at disoriented na ang sexy star. Ngunit ayon kay Sarsi, wala siyang intensyon na magyabang dito at gusto niya lamang itong i-welcome at i-accommodate sa kanyang bahay para ma-comfort niya ito dahil nga sa ugali nito, pero tumanggi raw ito makitira sa kanya. May depression na raw ito that time at negative na tinanggap nito ang kanyang offer, kaya sinabihan niya raw si Pepsi na magdasal at humingi ng guidance sa Panginoon, lalo na raw nang sabihin nito sa kanya na mayroon itong nervous breakdown. Kaugnay nito, bukas naman kami para sa panig ng pamilya ni Pepsi Paloma.